Mga clip nina Vic Sotto at Vico Sotto sa mga pampublikong kaganapan, na sinusundan ng isang imahe ng isang basag o petsang cellphone. Host, voiceover, Vic Sotto, the legendary comedian, actor, and gay host, recently made headlines. Not for a blockbuster movie or witty punchline, but for a lighthearted comment about his son's cellphone. Yep, you heard that right. And not just any son, we're talking about the ever-popular Pasig City Mayor, Vico Sotto. Part one, yan ni kwento ab likod ng viral moment, zero oras dalawampu't isa minuto negatibo dalawa, zero zero, ay cut sa on-camera host sa isang studio setup, host. Mabilis na nag-react ang mga netizens ng pabirong tawagan ni Vic Sotto si Mayor Vico dahil sa paggamit pa rin nito ng cellphone na parang time-traveled from dalawang libo at labinlima. Nangyari ang insidente sa isang kaswal na pagsasama-sama ng pamilya, kung saan napansin daw ni Vic ang sira-sirang telepono ni Vico habang sinusubukang kunan ng litrato ang batang mayor, e-overlay ang isang isinadulang reenactment. Isang ama na nakapikit sa isang gasgas na screen habang kumukuha ng malabong larawan ang kanyang anak, host, voiceover, Vic, known for his signature wit, blurted out, "Anak, kaya pala laging delayed reply mo eh. Akala ko pa simple ka lang, low-tech ka pala. Son, no wonder you always reply late. I thought you were just low-key, turns out you're low-tech." Cue laugh track at quick meme-style edit ng isang lumang Nokia o busted na Android phone, host, now of course, the remark was made in jest. Pero ang sumunod na sumunod ay halo-halong tawanan, paghanga, at mga netizens na pinupuri ang mag-ama sa kanilang pagpapakumbaba at pagiging totoo. Part two, buong komento ampersand reaksyon N I S, two oras isa minuto negatibo four, zero zero, cut to archive clip or reenacted scene with Vic Sotto, actor giving the line during a pretend interview or gathering. Isa Sotto, actor voiceover, hindi mo talaga mapilit yang si Vico bumili ng bagong cellphone. Sabi ko nga, kung hindi pa yan mayor, baka rotary phone gamit niyan. You can't force Vico to buy new phone. I told him, if he wasn't a mayor, he'd probably be using a rotary phone. Patong-patong ang mga reaksyon ng tawa, komento ng netizens na Mayor Vico for President, at napaka-humble ni Vico. Host, idinagdag pa ni Vico na si Vico ay palaging simple, kahit noong bata pa siya. Sa kabila ng napapaligiran ng showbiz glam at political power, hindi nasanay si Vico sa karangyaan o pagpapakita ng yaman. Ipasok ang larawan ni Vico na nakasuot ng simpleng damit o nagko-commute, kung available, mga pampublikong larawan lamang. Part three, yan reaksyon ng publiko, four oras isa minuto negatibo six, zero zero. Montage ng mga komento sa social media, mga post sa Facebook, Twitter, Instagram tungkol sa insidente, host, voiceover, after Vic's playful roast, netizens flooded social media with love and laughter.
One Twitter user wrote, "Vico Sotto is the only politician who still use a phone with no facial recognition dahil wala siyang pakialam sa status, serbisyo lang, cut to short vox pop style interviews. Iboboto mo ba ang isang mayor na may basag na telepono?" Karamihan ay nagsasabi ng host, and honestly, in a world full of politicians obsessed with image and luxury, Vico's humble lifestyle is a breath of fresh air. Even his father, Bossing Vic, admitted he cannot be prouder, kahit hindi pa rin siya nakaka-FaceTime ng maayos. Bahagi apat, Ili halaga ng pamilya at panghuling salita, anim oras isa minuto negatibo pito, tatlumpu, ipakita ang mga throwback na larawan ni Vic kasama ang batang si Vico, at mga clip ng pamilya Sotto sa mga kampanya o panayam, host. More than the joke, this moment reminded Filipinos of the strong bond between Vic and Vico, a bond built on humor, values, and mutual respect. Vic might tease him about his gadgets, but there's no denying the pride he feels for his son. Isa Sotto voiceover, mas gusto ko yung anak kong ganyan, mas inuuna ang trabaho kaysa sa gadgets. Basta wag lang siyang mawala sa signal, okay na ako. I prefer a son like that, work first before gadgets. As long as hindi siya nawawala ng signal, okay lang ako. Outro, pito oras tatlumpu't isa minuto negatibo walo, zero zero, ang outro music ay pumapasok host, sa kamera. Ano sa palagay mo tungkol kay Mayor Vico na gumagamit pa rin ng mababang kalidad na telepono? Hinahangaan mo ba ang kanyang pagiging simple o sa tingin mo ay oras na para sa pag-upgrade? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa higit pang celebrity at political scoops, at pindutin ang bell icon na iyon para hindi ka makaligtaan ng kahit isang sandali ng good vibes.